I-discuss muna natin ang current situation mo bago ang current situation ng other person para malaman natin kung para sa iba ang reading o hindi. Current situation mo, kayo pa rin. May passion naman dito, nag-uusap naman kayo. Um, eto, nasa feeling mo naman tong partner mo. Nasa iyo yung King of Pentacles. So, ang dating sa akin, kayo pa rin. O nagsasama kayo sa isang bubong. Ngayon, ito problem natin, may new conflict tayo dito. Kinalarify ko. Ano ba yung new conflict na yan? Bakit <clears throat> parang nagka-problema na naman? At ang problem ay Seven of Swords. Mm-hmm, mukhang nagdududa ka na naman na may iba na naman ang partner mo o bumalik na naman siya sa other person. So, yan. Feeling mo, nagloloko na naman siya. Mm-hmm. Alamin natin kung totoo nga ba ang kutob mo. Oo, totoo ang kutob mo. Sila na naman. Nagkabalikan na naman sila, nag-uusap na naman sila. Aha. So, ayan. Ewan ko kung anong nangyari pero mukhang may patawaran na nangyari dito. O love din kasi pwedeng meaning nito. So, ayan. Sa madaling salita, nagkabalikan sila ulit. Nag-uusap na naman. At totoo ang hinala mo. Pumunta tayo ngayon sa side ng other person. Anong feelings niya para sa partner mo? Feelings niya para sa partner mo. Um, willing daw siyang maging kabit. Aha. Buo na ang desisyon niya. Eh, nagtataka nga ako bakit decision to. Di ba dapat indecision to? Pero mag-rely tayo dyan sa nakasulat. Buo na daw ang desisyon niya na maging kabit, na lokohin ikaw.
Kasi, ayun nga, pinapatulan niya yung partner mo. Dahil addicted siya sa partner mo. Obsessed siya dito. Aha. So, yan. Sa sobrang obsession niya sa partner mo, willing siyang gawin ng lahat-lahat. Buo ng decision niya. Ngayon, pupunta tayo sa next action. Anong next action ng other person sa partner mo? Well, dito willing siya na ipaglaban ang relasyon nilang dalawa. Willing siya na um, gumawa ng action. Kumbaga, ang action niya dito, o binabalak, o idea, ay makipag-compete sa iyo. Pwede rin namang obligahin yung partner mo na hiwalayan ka na dito at maging sa kanya ka na lang. So, ang dating plano niya o balak niya na paghiwalayin kayo. Pag-awayin, paghiwalayin. Ganyan. Ang bilis ng reading natin. Naubos na yung mga hinanda ko ditong <laughs> mga cards. Anyways, anong advice sa'yo? So, sabi dito, friendly support. Fairies, guides, and friends give aid. So, in times of crisis, may fairies o friend na tutulong sa'yo. Freedom, healthy space, and room to breathe. So, sa ganitong klaseng situation, mas mainam kung hindi muna kayo mag-uusap para makapagmuni-muni kayo. Bigyan mo siya ng space para maisip niya ang tama sa mali at para ma-realize niya ang value mo. Ito, love language, quality time. Be the witness to each other's lives.
So, pag bumalik siya sa iyo, kasi hindi naman pa sinasabi dito maghihiwalay kayo. Kapag bumalik siya sa iyo, after mo siya bigyan ng space, i-love bomb mo siya. Sabi kasi dito, love language, quality time. Be the witness to each other's lives. Bigyan mo siya ng quality time. So, i-love bomb mo nga para ma-realize niya na mas beta ka kaysa dun sa other person. Ngayon, kinulang na ako ng hina, hinandang cards. Kailangan ko na ngayon gumamit ng ibang deck. Mag-prepare. Kuha akong tatlo. So, pagkatapos nito, punta na tayo sa clue. So, sabi dito, children. Your connection with children is part of your life's purpose. Isipin niyo raw ang mga anak ninyo o kung wala mang anak, ay pay attention sa bata na malapit sa iyo. Okay? Pero mas common to sa nasa ganitong klaseng situation, third party. Tapos may anak na. Na parang bago mag-make a decision, isipin ang kapakanan muna ng anak. Ngayon, punta tayo dito. Connect with nature. You're rejuvenated and inspired by spending time outdoors. Makakatulong sa iyo na lumabas o pumunta sa forest o mag-alaga ng halaman o bumili ng flowers. Basta ilapit mo ang sarili mo sa nature. Makakatulong yon para makapag-relax-relax ka. O makapag-unwind ito. Healing. Healing, healed healer. Healing energy surrounds you and this situation. So, sabi dito, healing energy surrounds you and this situation.
Asahan mo na talaga na may healing na maaaring mangyari. Mm, nakapalibot daw sa'yo. At, yun nga, nakapalibot sa iyo at dito sa sitwasyon na to. So, expect mo na na magkakaroon talaga ng healing. Mm-hmm. So, iniisip ko kung anong klaseng healing ba to. Pero healing in general na siguro. Sana nga healing in a way na maghiwalay na yung other person at partner mo. Pero kinulang na tayo sa clue o information. Kasi punta na tayo sa clue. Malay mo naman, masabi dito sa clue. Kukuha ko ng walong clue pero wag masyado mag-pay attention dito dahil dagdag info lang ang mga to. Ang clue ay pwedeng vice versa. Kunin nyo lang ang clue na sa tingin nyo ay para sa inyo. Kukuha na din ako ng walo para mabilis. May nakita akong clue na X eh, nawala. Baka yung other person ay X. Para sa iba sa inyo. Ayun, nakita ko na. two, four, five, six, seven, eight. So, I'll repeat. I'll repeat. Kunin nyo lang ang clue na sa tingin nyo ay para sa inyo. Best friend. So, pwedeng partner mo yung best friend mo bago naging kayo o ito yung other person. Best friend. Same explanation, dating ka-workmate. Walang dimples. Same explanation din dun sa best friend, dating ka-workmate, ex. Hmm, may clue tayo, X. E. Letter E. Sa whole name, nickname, mayroong magbabalik. So, sabi ko nga kanina, bibigyan mo, bigyan mo siya ng freedom. Bigyan mo ng space para makapag-isip-isip. At kapag nagbalik, ayan nga, may sabi dito, mayroong magbabalik. Eh, love mo siya. Pero malaki chance na, yun nga, maghihiwalay kayo. Pero kung maghiwalay man ay magbabalik din siya, don't worry. Eto, rebel. Tahimik. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye for now.